Eto na, mga kauragon, ito na yung pinakita ko sa inyo kanina at meron ako dalawang talong na hindi naisama kahapon. Isali na natin ngayon sa ating pinapakuluan, sa ating nilagang okra. Abay, napakasarap niyan. Ayan na, tapos na. Napakabilis lang, ganun-ganun lang. At eto na, kainan na tayo. At ang kamats niyan ay pwedeng bagoong isda. Yung bagoong isda ay nilagyan ko ng kamatis at eto talaga, eto, buro. Napakasarap, mga kaibigan, mga kauragon, yung buro, yan ang kamats niyan. At eto pa, meron pang itlog na maalat. At kaya lang, hindi na ako naghanda ng itlog na maalat. Ang dami ng ulam. So, tomorrow ka, humanda ka para bukas, itlog na maalat. At marami tayong kamatis dyan. Marami kang katapat na kamatis. At eto na. Ayan na, tapos na tayong kumain. Ang sarap. Ay, nako, full na full na naman. Tingnan nyo, tingnan nyo yung aking plato, napakalinis. At eto naman yung aking si Ellie ay sarap na sarap din sa kanyang ulam. So, that's all. Thank you and paalam.